Kaya nga, nag-propose ako kahapon dun sa gate. Ang daming estudyante. Nakapaikot sa amin. Hindi nyo alam yon?
Hindi.
Actually, hindi pa sana yung panahon na mag-propose ako kasi ang babala ko dun sa Gumasa. Sa Saturday sana ako mag-propose.
Ikasal ka, sir.
Ikahapon, ah, nakita ko yung pouch niya nandito, naiwan. Pagbukas ko nung ano, pouch niya, nandyan yung underwear niya, bagong-bago. Hindi siyempre ako, kala ko nakalimutan niyang isuot.
Refreshing. Huh?
Ako naman, di, hinatid ko. Yung pala, pagdating ko doon, talagang schedule niya Monday, hindi siya nagsusuot. M W F, wala siyang underwear.
Ay, ang bugi!
<laughs> Okay.
Okay na po.
Are you ready?
Yes.
Yes, sir. We are ready.
Ay, lagi gisuot mo na pa.
Ang hangin, abot bang hangin sa inyo?
Kaya lang.
Kaya lang?
Yes po.
Mamaya, mag-iyakan kayo. Kaya lang umiyak?
Kaya lang.
Dali, aben.
So, how are you today?
I'm more fine.
Nabusog.
Bakit may paspista ba dyan?
Wala. Kaya ang among pamasahe abo nang gikaon.
Wala. Pastel.
Good. Very good.
Nakalibre.
Anong mga course niyo?
B S B A po.
B S.
Education.
Business Administration.
Opo.
Opo.
Anong year na yung mga idok na yan?
Forty.
Fourth year.
Ano ba talaga? First year, fourth year?
First year.
Kami po ang B S
Yung
Sila upat, dalawa may fourth year.
B A first year.
Inis na te.
Wow, fourth year na si ma'am.
<laughs> Nag-graduate kami sa thesis.
<laughs> Graduate namin sa test.
Lisod.
Hanga ako sa inyo, ma'am.
Lisod siya. So, nag-iba-iba ano.
O ito. What if?
Ay, tayo first year.
Ha?
Ay, sa
Ha?
Si ano mo gani si Boy Abunda?
Kaya wala.
What?
Di, ito.
Boy Abunda, is that you?
Graduating na kayo ba, di ba?
Yes po.
Oo.
Fourth year na kayo. What if
Patay, what?
Wala.
nag-propose yung boyfriend ninyo this, ano?
I just very
Ala.
Yung what if walay boyfriend?
Ano?
Walang boyfriend.
What if walang boyfriend?
Ilang, ilang taon na ba kayo? Il-, ano edad nyo? twenty-three ganon? twenty-three?
twenty-one.
twenty-one.
Mag twenty-two pa lang this year.
Mag twenty-two pa lang.
Ay, dili na nanday ko man.
O sinong maniniwala na walang boyfriend?
My boyfriend.
Ay.
Ha?
Sila daw oh, first year.
Sila pa lang wala.
Pa-, paano hindi magka-boyfriend? Eh, twenty-one na, twenty-two na.
Ay, nako!
Dili, wala.
Ako!
Ay, sorry, sorry. Ako ang mali.
Sila, hala sila, wala daw sila.
Sila wala ah.
Ah, my bad, my bad.
Wala ta kabalo.
Okay.
Ayaw pag apil-apil kay.
Ay, boundary, boundary.
Okay.
Boundary.
Ayun nga, yung tinatanong ko, what if nag-propose? Eh, may boyfriend na, di ba?
Oo.
Dili sa kay pa.
Wala man.
Iya ha, oh, kay capable na. Ako din.
Ay, dili ta tama tayo, tama, tama, tama.
Approve.
Dili.
Aprobahan nyo.
Dili.
Dili lang sa.
Mag-yes kayo or
Dili sa.
Dili sa.
bakit?
Kay ano, dili pa stable.
Gusto niya.
Kailangan muna ang magtrabaho.
Yeah.
Mm, dapat stable job.
Good.
Pa kay kung di kung mag mm, mag
Mag bansa ba ba taday?
Paano kung luluhod sa inyo?
Ate patindugon.
Eh, hindi.
Na.
Sasabi,
Sunod na, sunod na.
Sunod na na.
sasabihin niya hindi ko na kayang pigilan.
Ano ba tayo ko gano'n tayo?
Oh.
Ay, Diyos mio, pangitag uban.
Ha? Hindi ko kayang pigilan dahil ikaw talaga ang Miss Universe sa buhay niya. Ha?
Sana all.
Anong pangalan mo, ma'am? Yung fourth year?
Daisy and Kirsten.
Daisy and Kirsty.
Christine.
Kirsty.
Uh, Kirsten. Ikaw talaga ang ikaw talaga ang Miss Universe ng buhay ko.
Sana all.
Sabihin niya ganon.
Go, Kirsty.
Go na. <laughs>
Ay, di, okay lang.
Ah.
Hulat kay.
Hindi nga eh, kailangan ng mag- mag-commit ka na eh kasi nagpo-propose na eh.
Dili, dili ko eh.
Ayaw mo pa rin mag-yes.
Dili.
Kawawa naman.
Dili kay kung gusto jud niya makawait siya eh.
Oh, makawait.
Eh kasi nag-prepare na siya, may, may ring na siya, tapos no pala yung natanggap niya. Kawawa naman. Eh kung love, eh kung love mo naman siya, kaya mong mawala siya.
Di, di, di.
Ay, hindi. <laughs>
Wala na tumag! Sino to?
Si grabe si Anong year na yon? Nag, yung sabi niya?
First year!
Oh, mag-yes ka na, ma'am.
Siri, ano? Ay, si ano?
Siguro in case nga mag ano tapos dili gid siya mag ano tapos kay magbulag siya. Siguro mag yes ko pero dili sa ko mag kanang ang siguro ang date sa kasal ba?
Tinudan na ilagay
Ah.
Date sa kasal dili sa nako ikuan hantod sa dili pa stable, fiancé lang siguro.
Pa paano yung ring?
Engage.
Engagement ring. Hindi mo pa kukunin.
Eh,
Promise ring lang sa.
Promissory ring. <laughs>
pwede man ano
Oh, promissory.
Oh, aday, tas i, ano.
dili uy ko ka adyo ng singsing eh pero nang eh, ang kasal postpone lang sa murag fiancé lang ka ba? Fian pwede ka maging fi- mas better man pud gud kisa maging fiancé in ah, ano kaysa maging girlfriend in ten
Wow.
Malawat pa.
years.
Wow, galing mag-explain ni ma'am. Grabe si ma'am.
Ay, bright ni siya. Top three ni siya sa B N.
Grabe. Eh kasi kung paano sabihin niya na ngayon na talaga gusto niya kasi talagang hindi niya mapipigilan ng ano,
Need,
Nararamdaman?
naramdaman niya at
need na kayo
Damdamin?
di at saka baliw na baliw na rin siya sa'yo, gano'n.
niya og ano.
Ang binuang na.
Tanan balik-balik.
Lain lain na pud kay obsessed.
Ha?
<laughs> Parang creepy naman na
Baliw na baliw na nga sa'yo eh.
Eh.
obsessed ka ayo.
Seryosong seryoso na siya kasing seryoso mo sa kanya, gano'n.
Panguyaban sa iyang parents.
Dapat pag traditional way pa ipanangit sa parents.
Oh, eh, siyempre, oh. Kung halimbawa talagang malakas talagang loob at nagpaalam sa parents niya at pumayag ang parents niya.
Ay, ino na mama, dili lang sa maha.
Ikaw,
Sa handa.
Ay,
gusto mong makipag-usap sa parents mo tapos ikaw rin pala magmamando sa parents mo.
oh!
Grabe na.
Sabutan, sabutan.
Ano, okay na, di ba? Before,
Istorya na daan day.
Maayo, ina maayo.
dili, before mag, before mag-propose, kailangan ng lalaki manangit sa na siya sa parents.
Ah.
Tapos, sana na sa babae ang final decision. So, kunyari, mag, mag-yes ko.
Oh.
So, nag-yes ko, pero, nag, gusto na ko siya pakaslan, pero as a fiancé lang, pero nakadepende japon sa ako, ako kanus anak ko iheld ang kasal.
I-reschedule mo pa, i- i-reschedule mo.
Oo.
Wow, galing.
twenty thirty.
Mm, Kay kay kung
twenty thirty.
Alam.
kung dili i ano kung magdali-dali magdali-dali sa kasal tapos dili pa stable ang ano, murag luoy japon mo mag-asawa, mag-away
Stable. Luoy. Luoy
Oh, tama.
japon mo sa kwartas puhon, dili pa mo
Japon.
Tama.
nag-aaway karon pero pag na, pag nagkaanak mo na na
Hapakanay la kaldero.
Ano?
M W.
dira na jud magawas tanan-tanan.
Ano, ano? Apaka
Apakay kaldero.
Hapakanay la kaldero.
paluan, paluan ng kaldero?
Oo.
Nanay nagplato.
Grabe naman yan. Alam mo bakit na bakit na itanong ko, ma'am? Kasi nag-propose na ako kahapon eh.
Wow.
Ah!
Congrats niyo ako, congrats niyo ako.
Congrats, sir.
Congrats.
Congrats! Ah, so na ay, ay stable
Yes, yan, nag-yes.
Nag-yes talaga.
na.
Wow.
Nag-yes talaga, ma'am.
Stable. Stable naman, sir.
Pero stable na mo.
Una lagi car.
Oh, oh, siyempre.
Kami kami kay hitch raman.
O, ti, okay na na. Kay stable. Kami nag-hitch pa man may.
Kahapon ako nag ka,
Dili pa may pwede magingana.
kahapon ako nag-propose man diyan sa C I T mismo.
Ah,
As in?
Wow.
Si I T.
Diyan sa gate, hindi niyo alam?
Teacher?
Hindi.
Oh.
Teacher?
Ang guard? Ang guard? Ang guard?
Sa boda ta sir.
thirty,
Ang guard. Guys, mga lalaki mag teacher, sir.
thirty, oh, teacher, oh, thirty-seven years old.
Sa, sa asa nga teacher, sir? Ano nga?
Kuan ang tinuturo niya eh, psychology.
Ah.
Baka sa crime siguro.
Ay, di na kilala kay wala.
Ah, okay.
Hindi kayo, wala, wala kayong subject na uh, psychology?
Wala po.
Wala.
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 thirty-seven years old siya. Ako, ako nineteen na ako eh.
Drop name.
Ako magna nineteen na ako.
ninety?
Oh.
Tinuod?
Naintindihan niya.
Ay, ninety.
Wow!
Ano ko dili halata, sir.
<laughs> Naintindihan niya. Ang ang ano ko, feeling ko.
Pero
Kuan siya, mestiza siya. Ah, uh, Phil, Philam, sexy.
asang pa
Siya rin ang Miss Universe ng buhay ko.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Kanus ang kasal, sir?
Full name niya, sir. Unsa iyang full name?
Ah, uh, kuan mga apelyido niya, Mos, Professor Mos.
News? Ay, dili gid na mo kilala, sir.
Wala, di mo
Di niyo kilala?
Ay, per
di dagan
Maraming professor diyan, maraming professor.
opo, per department eh.
Opo. Iba't iba department.
Tapos lahi-lahi gid sila og office ang lahi og ano, lahi og office ang mga criminology department, lahi pud ang sa education.
Ah, okay, okay. Ah. Kasi Philam siya, ang apelyido niya Mos. Ang pangalan niya Gina.
Ginamos, ginamos. Ginamos.
Ano ba yan, sir?
Gina nga, Gina Mos.
Ginamos niya.
Alam mo, nag, nag-propose ako kahapon.
Maka, maka speechless man ka, sir. Oy.
Ah, kaya nga, nag-propose ako kahapon dun sa gate. Ang daming estudyante. Nakapaikot sa amin. Hindi nyo alam yon?
Hindi.
Grabe, sobrang dami palang estudyante dyan. Hindi, hindi nyo nabalitaan.
Ano oras, sir?
Mga siguro two o'clock.
Ay, wala na.
Ay, ulit na na.
Uli, ano.
Hindi pa sana yung panahon na mag-propose ako kasi ang ang kuwan ko, balak ko dun sa Gumasa sa next wala.
Wala pa may anak, sir.
Sa sa Saturday, Saturday sana ako mag-propose.
Nag-asa ka, sir.
Ikahapon, ah, nakita ko yung pouch niya nandito, naiwan. Kaya hinatid ko. Pagbukas ko nung ano, pouch niya, nandyan yung underwear niya, bagong-bago. Yung underwear na nandyan sa pouch. E di siyempre ako, kala ko nakalimutan yung isuot.
Refreshing.
Ako naman, di hinatid ko. Tapos,
Sa'yo.
kaya nga, hinatid ko sa kanya dahil, um, yung pala, pagdating ko doon, talagang schedule niya Monday, hindi siya nagsusuot ng underwear. M W F, wala siyang underwear. Ah, ah.
Ay, ang pogi!
Ha? Kayo ba meron ganon? May schedule din kayo?
Wala.
Wala?
Wala.
Grabe.
Ikaw talaga, sir.
Kaya nga, kasi kasi film siya eh. Film siya, laking U S siya eh.
Ay, best.
Ay.
Pag M W F, schedule niya, hindi siya nag-underwear.
Ay,
Ay!
Tuesday ngayon, di ba?
Ah, Monday, M W F.
Ah, nag-underwear siya ngayon, sir.
So Wednesday, wala rin.
Kasi Tuesday ngayon.
Tapos Friday.
Friday.
O, Tuesday ngayon, meron. Tuesday ngayon, di ba?
So Wednesday, wala.
O, M W F kasi schedule niya wala eh.
Wow!
Kayo, meron din ganon?
wala.
Wala.
Dili man mi ano.
Di man mi Latin
Taga
Ay,
Di mami Phil-Am.
American.
ibig sabihin, all day.
Yes.
Yes.
May panty.
All day nga wala.
<laughs>
All day na wala?
Taga-asa na ka, sir?
Ako, ako sa ano ko, ma'am, sa Las Vegas.
Las Vegas?
Sa Las Vegas.
Wala.
Ala, sir.
Ah,
Diyan sa ano, sa sa Kila Salas, nagbibinta ng bigas.
Sa ibang bansa, Las Vegas.
Ka-vibes niya si Sir Adam ba?
America.
Taga Jensen.
Kasi yung, yung apartment tinitiran ko, Salas apelyido. Bigas binibinta nila, kaya Salas Bigas. <laughs>
Ay, ang bugni!
Ha? Ayan yung maniwala. Grabe kayo.
Ikaw talaga, sir.
Iba.
Basta ka na lang, sir.
Sir, Igsoon mo ni.
Iba ang mga...
Igsoon mo ni Sir Adam.
Iba. Bakit? Ganon din siya.
Opo.
Nakakaan sila kagbako kang sir ba?
Grabe no. Grabe yung bago ba? Grabe yung bago.
Sir, magbalik ka pa ba sa C I T, sir?
Bakit?
Wala number!
Imo na ka na mong service.
Bakit?
Sir, mga ano may magawas pa, sir? Mga four.
Four.
Basta kayo all day kayo ha?
Sila.
Sila ano?
Kami wala pa man miss kagabi.
Kami, wala man mi panty.
I mean, na... <laughs> Sila lang ang meron. Tama mo lang, ma'am.
Excuse me.
Ano sa yung class?
Na klase.
Unsa da?
Uh,
Wala sukat sa mga uniform.
Uniform.
yung schedule niya, ma'am, M W F, wala. Ako naman, schedule ko sa Thursday.
Thursday daw, oh.
Schedule ko na mag-upload ng video nyo. Ayun ang camera ko, ma'am. Oh.
Ay!
Hello po.
So, it's a...
Prank.
Prank.
Abi na ko tinuod jud ang Gina Mos.
Eh, magayuay na na yung buhok. Dali kamera.
Ay, sir, may camera pala, sir.
Bye!
Ma'am, ang tanong, ma'am. At atong tanong ko. Papayag ba kayo i-upload ko?
Yes!
Okay.
Yeah, eh, siguraduhan ang gwapa ko ya.
So,
Paki-filter kuya.
Da, nani, ano, nani, nani butterfly ako buhok. Ay sa, ay sa.
Ayaw sa lipstick be.
Lip tint. Lip tint sa, lip tint.
Kuya!
Bawal.
Hi.
Na.
Hi, I'm Net.
Hi, I'm Yana.
Hi! <laughs> Mary!
ano?
Hi, I'm Shandy.
Bonjour, I'm Christine. Hi, I'm Daisy.
Wow. Francis ba yun? Bonjour.
We are the College Tribe!
We are the Kali Tribe! Yay!
Yay!
Ako, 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 butterfly, ako butterfly.
Mga bata, kalipay. Paki-shout out kay Rhea Hechanova, naka-hitch me, mga hitch queen.
To my fans there, papicture na mo daan habang dili pa ko sikat. <laughs> Ala siya. Shout out sa mga nanguyab sa ko sa una nga ni undang kay gusto easy to get.
Shout out na. I, i, Oh no!
Ilang buwan lang, ma'am? Ilang buwan?
One day.
Ano ba yun?
One day.
Gano'n siya katagal ng ligaw sa'yo?
Secret.
Five minutes.
But I one hour lang bitaw to, sir.
Hindi, hindi na pwedeng one hour lang tapos hindi siya babalik. Siyempre, one hour ngayon, kinabukasan, hindi titigil yung lalaki pagka nagustuhan niya yung babae. Hindi titigil yan.
Wa man, wa man to. Tik-atik naman to.
Anong pangalan niya, ma'am? Atin, atin natin lang to, ma'am.
Patay.
Atin natin lang to.
Si Jinsky.
Taga, taga saan, ma'am? Taga saan?
Taga kuan.
Tara mo, eskwela.
Taga Kilat.
Taga, taga ano?
Taga Kilat. Kilat.
Saan kilat?
Kilat. Kilat.
Jens Clat.
Ang saya niyo, ma'am. Ang saya niyo.
Sobra. Kay naa may kamera, lipay mi.
Taga five dire kay.
Pero wala na, wala na nagbuhat kay syempre na naay kami.
Sakit ang panga. Sakit ang panga.
Ay.
<laughs>
Hi!
Wala may kaso Ginoo.
Ala.
Sa kamera wala may
Nga eh.
Mag mag-demand na
kita.
Pero,
Kamera yun.
Aye, dire!
Dere. Abi na ako dito kay nag-smile na lang ko na.
Ay, guys. Hoy, pasubscribe na mo, guys.
Ay sa magnaog guys, nagnaog.
bas. Ba?
Hoy, pag-subscribe na mo. Bye-bye.
Bye, fans.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sana.
Bye!
Daw ganit, daw ganit kanin makatawa.
Subscribe!
Ano ba?
Underwear girl.